So magandang araw mga kabagyo. So ngayon nandito na naman tayo. Ayan, magluluto na naman tayo ng ating paninda. So ngayon nagluluto tayo ng chicken pots. At yung anak ko, siya naman ang bantay muna doon sa tindahan dahil nga medyo marami nang bumibili. Sabi ko, ako muna magluluto. Ayan, siya nga ano muna nakatoka doon. So dahil nga busy tayo dito, kabilat kanan naman yung anak kong nagtakal ng palamig. At saka nagbibigay ng mga order sa dyan sa harap. So ako nga nandito, nagluluto ako ng chicken pa saka yung proben. So niluluto natin muna dito para maya-maya bigay lang na ng bigay. Dahil nga marami ng customer. Well, yan lang lagi ang aming ginagawa pag kami magkasama ng anak. Minsan naman kasi dumadami, minsan wala. Ay ngayon kasi pag bumugso yung tao, yan, hindi kinakaya ng anak ko. Kaya dapat talaga dalawa kami. Isang magluluto dito sa Proben at siya naman ang bantay doon sa fishball. Dahil yung fishball nakaluto na saka yung kwek-kwek saka yung tawag doon. Nabubulol na ako guys. Along lumpia saka yung isaw. At saka yung fishball, siya nang bahala doon. Kasi yung fishball pag may order saka lang iluluto na yun. Saka yung palamig pa pala. Kaya pag mag-isa lang, hindi kakayanin kasi bababa pa sa pwesto niya kung magluluto pa siya ng probin. Kaya ginagawa ko dito ako sa kabila kasi dalawang kalan namin na ginawa. So, yun na nga. Dahil nga ito medyo matagal din kasi magluto ng probin guys. Mga ang isang salang umaabot din ng mga 5 minutes. O minsan sobra pa kung gusto mong ipa-crispy-crispy. Kaya medyo matagal din. Eh, ganyan talaga yung buhay. Kailangan tiyaga-tiyaga laang. At yun nga, eh, paunti-unti na lang din, paisa-isa na lang din yung ating aming customer. So maya-maya na naman yan dadami. So sana madali kayo maubos. So umuwi nga ako niyan guys. Tapos yung anak ko muna, sabi ko, uuwi ako, ikaw na muna maghango ng probin. So siya nga na nga ang naghango ng probin guys. No? Hinahango niya na nga at pinatay niya muna yung ano. Kasi umuwi muna ako sa bahay dahil may kinuha ko.
Pagdating ko nga, ako naman ang nagsalang. So, dumating na nga ako dyan, ako naman ang pumunta ron sa tindahan at siya naman ang nag-ayos dun ng mga order sa may harapan. So, ganun lang lagi ang routine naming magkaama. <laughs> Diba? Dahil nga minsan dumadami ang tao, magbibigay ng palamig, magbibigay ng fishball. So dami kasi ng aming paninda. Yes. Pasensya na guys, nabubulol. Kung bago kayo naman sa aking page at saka YouTube channel, pakibisita ang aking page, ang Pobreng Tinderong Pobre, at saka yung CYCLONE TV ang sa aking YouTube channel, at sa aking TikTok ang Joe TikTok. So maraming tatlong platform ang aking social media. Wow, social talaga. Hindi naman social, mahirap tayo eh. Pobreng tindero tayo, kaya ganyan-ganyan lang tayo. Kung sino man may gustong na bumili sa akin, mura lang. Pasyalan nyo lang kami dito sa may Beverly Homes Subdivision, Marilao, Bulacan, sa Prensa Dos. So maraming salamat sa mga nagsusuporta rin sa akin at sa aming munting tindahan. So ayun. So ako naman ang nakapwesto dyan. So maya-maya magluluto na naman ako ng probing kasi ubos na yan. Kaya hinihintay-hintay ko lang na maubos. So mamaya magluluto na naman ako. So yung anak ko na naman ang nandun sa ano, nagtatakal siya ng probing sa cups para pag may bumili, bigay na lang, hindi na bigay ng bigay na lang para hindi na takal ng takal pag may bibili. May naka-display na kami doon na sa isang cups 20 pesos. So marami yon, talagang solve na solve din kayo sa 20 pesos. Ay, sa amin naman basta may kinita lang ng kaunti dahil kami na may mag-ama lang dinan. Wala naman akong pinapasahuran. So ang pinakasahod ko sa anak ko yung pabaon ko sa pag-i-school niya. So ngayon wala na nga kaming customer dito guys. So nagkwento-kwentuhan kami tungkol sa yung anak ko kasi naglalambing na naman yan. Maya-maya mawawala na naman bigla, pupunta na naman sa basketballan niya. So nagkwentuhan nga kami dito dahil walang customer. Maya-maya, tinatanong niya ako kung saan daw ako maglalaro mamaya. Ay lagi kasi ako rin naglalaro guys. At saka siya rin, lagi rin paggabi na, maglalaro na naman yan. Mga tropa niya lang din. Kaya may customer nga dito na dumating na isa. Ayan, nagdadaan-daan naman yung anak ko. Mama, mawawala na naman yan dyan. Ayan. So, ayan nga, wala na naman yung anak ko. So, ito na lang yung paninda namin.
Ayan. Nagsisilpon na naman yung anak ko. O, diba? Ganun lang ang routine namin ng aming hanap buhay. So, ganun-ganun lang lagi. So, wala na akong proben. Ito na lang, lumpia na yung isaw, yung dugo, saka fishball kikiam. Yun na lang din. Yung, tingnan nyo yung sauce, yung suka ko naman, naglagay na naman ako ng panibago. Yung punong-puno pa yung sauce niya. Ayan, dahil gabi na, yung mga estudyante, nagsibilihan na. Di ba guys? Pasalamat din tayo sa Panginoon at tinutulungan tayong makaubos. So, maraming salamat. Kung bago kayo sa aking YouTube channel at sa aking page, ang Pobreng Tindero at ang CYCLONE TV at ang Jot sa TikTok. So, pasyalan nyo lang guys. Maraming salamat sa suporta at walang sawang pagsusubaybay sa aking social media. So, maraming salamat sa inyo. So, balak ko nga sana magkaroon din tayo ng parapol dito, no? So, kaya lang wala pa akong budget. Kung pag may budget na ako, makaparaffle ako sa inyo guys. Yung mga supporters natin. Eh, wag naman kayo mag-basher ng basher kasi natural na sa buhay yan eh, habang nabubuhay. Bagay, okay lang sa akin i-bash. I-bash nyo, i-bash, bash. Bash, bash. Kakantahan ko lang kayo ng bash. So, ganun lang guys. So, sana nagustuhan nyo ang aming munting tindahan. So, ayan. Pasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Okay guys. Ay, yung anak ko na, busy, busy na naman yan eh. Galing na sa basketballan yan guys. Ayan. Kaya, ang tira namin dyan, pots na lang, wala na yung proben, ubos na. So, tingnan nyo. Paubos na rin yung isaw saka yung dugo. Yung anak ko yung tindero doon sa labas. Nandito kasi ako sa loob. Diba guys? Kaya tulong-tulong lang kaming dalawa. Kasi kailangan eh. Eh pag kumuha pa tayo ng susweldohan natin, eh, mababa na nga binta natin. Wala na tayong matitira. Siyempre, babawiin natin yung pansweldo natin sa tao. Kaya dito na lang tayo sa sariling atin. Mura lang yung binta. Basta ubos lagi. Ganun lang guys. So ayan na nga. Mauubos na guys. Ha? So malapit na tayong magpaalam naman guys. So hanggang sa sunod na lang guys. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, ang CYCLONE TV.
At pakipasyalan nyo ang aking page, ang Pobreng Tindero. So, ang binta ko pala dito sa 5 pisong fishball, stick na lang. Di ko na kinakaps, guys. Pinapaalala ko lang sa inyo, guys. So, hanggang sa muli, hindi ko na naman alam kung paano ko tapusin to. Bigla na lang itong mawawala. Guys!